Hi guys, welcome back again dito sa aking YouTube channel. Gusto mo rin bang gumawa ng sarili mong YouTube channel pero hindi mo alam kung paano ka magsisimula? Good news, dahil sa video na to, tuturuan kita ng step by step kung paano ka magsisimula at lumago dito sa YouTube. Bakit ka dapat magsimula sa YouTube ngayong twenty twenty-five? Baka iniisip mo, late na ba ako para magsimula dito sa YouTube? Ang sagot dyan, hindi. Ngayong twenty twenty-five, mas madali na mag-grow dahil boom ang YouTube Shorts. Mas friendly na ang monetization at mas mapapadali na dahil meron ng A I na gumagawa ng script at content ideas. Diba? Napakadali na. Ibig sabihin, may space pa rin para sa'yo. Ang kailangan lang is tamang simula. So, step one, kailangan natin pumili ng niche. Ibig sabihin ng niche is ito yung pinili mo na topic para sa mga video mo. Ito yung nilalaman lahat ng video dito sa iyong YouTube channel. Di ba? Kailangan pumili tayo ng niche na kaya natin gawin ng paulit-ulit, siyempre. Kailangan ng niche natin is yung kaya natin pag-usapan araw-araw na nagbibigay tayo ng solusyon sa problema. Or ano ba yung kaya mong i-share or ituro, no, sa mga viewers mo kaysa sa iba-iba yung niche mo. Ngayong araw mag-upload ka tapos hindi mo na alam yung susunod na gagawin mo kasi iba-iba yung niche mo or wala kang niche. So bibigyan ko kayo guys ng patok na niche ngayong twenty twenty-five. Unang-una yung A I tools productivity. 'Di ba? Yung A I kasi ang daming, uh, ang daming gustong matuto kung paano gumamit, 'di ba? Kung paano gamitin yung A I, paano ba kumita gamit yung A I. Then siyempre, side hustle and online kita. Yan, napakarami din yung gustong uh, matut- matuto, no, sa mga side hustle, kung paano kumita online, no. Yan, ang daming uh, nanonood dyan kasi gusto nilang kumita, lalo na yung mga nasa bahay lang, di ba? Yan, ganyan magagandang, kumbaga, uh, piliin na niche. And uh, storytelling and horror. Horror kwento. Yan, kumbaga, and ito napansin ko rin guys, no, na ang dami rin nanonood dun sa horror na ano, storytelling, di ba? Kahit na wala kayong video, kumbaga, gagawa lang kayo ng kwento, tapos yun, gawa lang kayo ng background ninyo, di ba? Tsaka gawa kayo ng, ang pinakamaganda yun guys, kahit hindi ka na magsalita doon sa ano mo, dahil may meron na ding gumagawa ng voice over, kumbaga gagamit ka lang ng voice over, di ba? Pero siyempre, kung gusto mo, kung kaya mo namang mag voice over, mas maganda kasi sarili mong sarili mong voice. And tutorial at tech guides. Yan, napakarami din yung gustong matuto dyan guys. And siyempre, motivation and self-development. Yan, dapat marunong ka din sa mga ganyan. Siyempre, pipiliin natin kung saan tayo marunong or uh, hindi tayo ma-burn out habang ginagawa natin to.
And huwag kang pipili ng niche na uso lang. Kasi madali ka ma-burn out dyan. Dapat ang pipiliin mong niche is yung kaya mong panindigan. Yung kaya mong tumagal talaga ng taon. Kasi ganito, napakaganda ng YouTube channel guys. Kumbaga pang long term yan. Kaya kung gagawa tayo ng YouTube channel, dapat nag-upload tayo dito pinaka ano na once a week or twice a week, three times a week, di ba? Pangit kasi kung gagawa ka ng YouTube channel tapos hindi mo kaya panindigan, ga-upload ka ngayon, tapos gagawa ka ulit next month na, di ba? Tatagal ka ng taon, baka hindi ka kumita dito sa YouTube. Siyempre, punta na tayo sa step two, gumawa na tayo ng YouTube channel. Yan, dito na tayo papasok guys, ha, yung mag, ano na, branding. Gagawa na tayo ng YouTube channel natin. Napakadali lang gumawa ng YouTube channel, ha. Gawa lang kayo ng ano nyo guys, uh, Gmail. Siyempre lahat naman tayo may Gmail account tayo. Then i-connect natin siya sa ating uh, YouTube. So yan, punta na tayo sa ating tutorial guys para makita nyo step by step kung paano ba gumawa ng YouTube channel and maglagay ng profile and banner. So let's go. So yun guys, punta na tayo sa ating uh, YouTube, no? Sa YouTube app, click natin yan. Yan. Uh, kailangan lang natin dito is yung ating Gmail account. Dapat may mga Gmail account tayo. Yan, katulad nito, meron na tayong, ito yung YouTube channel natin. Yan, click natin. Yan. Ito yung aking uh, YouTube channel. I-click natin. So meron tayo ditong three thousand seven hundred na ano, subscriber and meron tayong video na two hundred seventy-nine. So ngayon, pupunta na tayo dito sa ano, switch natin to. Yan, switch. Halimbawa, ah, wala pa kayo, katulad nito. Halimbawa, wala pa tayong YouTube channel, katulad nitong ilalagay ko ito. Halimbawa, pag open nyo guys, yan, nakaganyan yan ha, pagka wala kayong YouTube account na, kumbaga first time nyo, gagawa pa lang kayo. So, uh, makikita nyo guys dito kung ano yung name nyo, yung pinakaunang name, uh, letra ba ng name nyo. Yan, makita nyo yan dyan. Click nyo yan guys. Okay. Make sure lang guys na ano, meron na kayong nakaprepare na pang profile nyo and pang cover. Kailangan may cover. Ah, kumbaga may banner yung ating YouTube channel. So ngayon, i-click natin yung uh, ano ito, uh, view channel. Once na click nyo guys, click na natin tong pencil na to. Okay. Ngayon guys, gagawa na tayo ng brand name natin. Depende sa inyo guys kung ano yung uh, name na gagamitin nyo sa inyong YouTube channel. So dito guys, ito yung banner ha, ito. Mag-upload tayo ng banner. Then, cover photo. Siyempre bago yon, gagawa muna tayo ng name ng channel natin. O, click nyo yung pencil yan guys. Yan. E, lalagyan natin ng ano yan, ng name natin. Depende sa inyo kung ano yung uh, name na ilalagay nyo. So, halimbawa guys, uh, ang lalagay ko is uh, Boss Rix. Boss Rix uh, Tutorial.
Okay. Yan. Halimbawa, ganyan lang. Halimbawa lang yan guys ha. Halimbawa yan. Kiklik na natin yung save. Mas, uh, ito yung tip ko sa inyo guys ha. Pag pipili kayo ng or gagawa kayo ng YouTube channel ninyo, yung maiksi lang at madaling uh, matanda ng viewers. Yan. Halimbawa ganyan. Okay na yan guys. Gagawa naman tayo ng pinaka username natin. Click nyo yung pencil. Ito ang pencil nito. Click nyo yan. Or kahit dito, click nyo yan. Then, kung ano yung pangalan nyo dun sa inyo, kung ano yung name nyo, dapat ganun din yung inyong uh, username. Yan. So, mag-check naman yan guys kung uh, pwede siya. Yan, pwede siya. Yan, kung mapapansin nyo guys, nag, uh, nag-check siya. Pero pag nag-read yan, hindi yan pwede. O, okay na yan. Click na natin yung save. Okay. So, may, may YouTube channel na tayo guys ha. Meron na tayong ano eh, yan oh, uh, U R L ng YouTube account natin. So ngayon guys is mag-upload na tayo ng cover photo natin or uh, mag-upload tayo ng profile natin. Click natin to. May camera na yan. Punta tayo dito sa choose from your photos. Yan, pipili tayo dito ng pang-profile natin. Halimbawa sa akin itong, ah, yan. Halimbawa yan. Then, click na natin yung save. Okay. Antayin lang natin. Yan, may profile na tayo guys. Ang susunod natin gawin dito, dito naman tayo sa uh, cover photo. Dito may size to guys. Ganyan lang yung dapat kaliit. So, tatry tayo ng iba kung pipwede siya. So, click natin ulit yung choose from your photos. Ngayon, hahanap tayo guys dito na pwede doon. Halimbawa ito. Yan, halimbawa lang to. Kasi minsan hindi gumagana. Yan, ganyan lang siya kaliit guys eh. Ganyan lang. Yan o, ganyan lang siya kaliit, makikita nyo. So, halimbawa lang to. Ang makikita sa screen natin yan guys is, uh, pakita ko sa inyo ha. Ito lang makikita dyan sa cellphone natin. Pero pag sa computer, hanggang dito yan, desktop oh. Pag T V naman, hanggang doon. So, halimbawa lang yan, yung at, eh, halimbawa ng ating uh, profile. Click natin yung save. Yan, wait lang natin guys. Okay. Okay na. Ngayon guys, siyempre dapat may uh, description. Di ba? Kung about saan ba yung ating niche. Yan o, description. And lalagyan din natin ng tags and hashtags yan. So, paano ba gumawa ng description para sa YouTube channel natin? Ngayon, dito na papasok si ChatGPT. Punta tayo dito sa ano. Yan, punta tayo sa Google.
Ay, ayan, ChatGPT. Click niyo yung ChatGPT. Kailangan mag-login lang kayo dito guys. Libre naman to. Ngayon, sabihin na natin dito kay ChatGPT. Yan, kausapin mo lang. Yan. Ito lang yung ginagamit ko guys. Yan, gawan mo ko ng description. Ganyan. I-ano lang natin, i-type muna natin para mabilis. So, okay. So, halimbawa yan, uh, i-explain natin dito kung ano ba yung tutorial natin, about saan, or halimbawa, uh, tutorial uh, editing, editing video, parang ganon. Okay, yan. Uh, papagawa tayo ng description, hashtag, hashtag or keyword. Yan, keywords, tags. Yan. Yan yung eh, ano natin ha. Then click na natin yung arrow na to. Tingnan natin yung sagot ni ChatGPT. Sige, ito ang Optimize YouTube channel. Yan, ginawa na tayo. Napakabilis lang guys. Ginawa na tayo ng uh, description. Welcome to Boss Rix Tutorial. Go to channel for video editing tips, tricks, and tutorial. Dito matutunan mo kung paano gumawa ng professional looking edits gamit ang mga popular popular editing apps tulad ng CapCut, Canva, Alight, Alight Motion, Be in at Premium, Premiere Pro, kahit beginner ka pa. O, di ba? So, ang gagawin natin, ikakopy natin to. Pero tingnan natin yung ginawa niyang ano, uh, ginawa niyang hashtag, di ba? Yan o. Description. Uh, ito yung keywords na gagamitin natin guys. So, copy na natin guys yung itong ginawa niyang pinaka-importante ito guys ha. Kaya dapat malupit din yung ating ano, malupit yung ating video description. Yan. Ngayon, pupunta na tayo doon sa YouTube natin. Okay. So, i-click na natin guys to, itong description. I-paste na natin yung binigay ni ChatGPT. Okay. Yan, na-paste na natin. Eh, click na natin ulit yung save. Yan, may description na tayo. Uh, name and username.
Yan, meron na rin tayong um, description. Diba? Ngayon, ilalagay naman natin guys dito is yung kanyang, lalagyan naman natin siya ng keywords, di ba? Para mabilis makita yung ating YouTube channel. So, search natin guys dito yung YouTube Studio uh, desktop site. Yan, click natin to. So, yan, naka ano na guys, naka desktop site na yung ating uh, cellphone. Yan, dapat nakaganto yung ano natin, cellphone natin guys. Madali kasing maglagay ng uh, or gumawa ng channel natin, ng YouTube channel pagka uh, laptop or desktop, di ba? Or computer. So, halimbawa guys, dito, uh, nakaganto siya, di ba? Kung mapapansin nyo, iba yung nakalagay sa akin kasi ito yung isa kong YouTube channel. Yung sa inyo naman, matik yan, nakalagay na yan dyan. Ngayon, kiklik ko lang ito guys. Kiklik ko lang yung profile ko para mag-switch, isi-switch ko yung uh, ginagawa nating YouTube channel. Yan, switch account. Then, yung kailangan ko pa palang i-add. Nakalimutan ko, hindi ko pala na-add yung aking channel na yun. So, once na nailagay nyo na guys yung inyong uh, Gmail, nung inyong YouTube na ginawa, lagay nyo yung password nyo. Yan, kailangan din nyo makalimutan, save nyo yung mga password nyo. Yung password ng Gmail na ginawa ninyo. Halimbawa, gumawa kayo ng Gmail, di ba may password yan? Yun din yung password na ilalagay natin dito sa YouTube. Then, pagka kumpleto na, click na natin yung next. So, ito na yun guys ha. Ito na yung ating channel. Di ba? Mayroon na tayong YouTube channel. Welcome to YouTube Studio. So, continue na natin. Yan. Okay na guys. Ngayon, para magawa na, malagyan natin siya ng uh, hashtag or keywords, click natin dito sa pinakababa yung setting. Yan. Ito napaka-importante guys ha. Itong YouTube, uh, itong channel na kailangan natin lagyan to ng uh, Philippines. Hanapin lang niyo yung Philippines dito. Yan. Napaka-importante yan guys. Okay. Then, ito yung keywords guys. Dito natin ilalagay. So, punta tayo dito kay ChatGPT. I-copy naman natin yung, para mas maganda kasi, i-copy na lang natin. So, ito yon guys. Yan o. Ito yung keywords. Kakopy natin to.
Yan. Pag nakopy natin, is punta na ulit tayo dun sa, so paste na natin guys dito. Yan. Napakadali lang ito pag sa may, halimbawa sa computer kayo gagawa. Sa cellphone kasi medyo maliit pagka mag-ano tayo. So paste lang natin dito yung kinopy natin kanina. Yan, okay na yan. Bali, um, meron na tayong four seven hundred, meron na tayong four hundred seventy-five na uh, keywords. Yan, napakaganda niya kasi hanggang five hundred yan eh, five hundred keywords. So bago natin i-save, punta muna tayo sa, click natin yung upload defaults. Then, ito, wag na tayong gagalaw dito guys. Advanced setting na lang. Hanapin natin yung ano, category. Halimbawa, tutorial sa atin, lalagay ko lang uh, education. Education. Education sa akin. Yan, depende sa inyo guys ha, kung ano yung category nyo. Yan, okay na yon. So, punta muna tayo dito sa basic. Advanced setting, ano, sa, ilagay muna ninyo sa general. Yan, nakita nyo, U S, uh, U S D dapat uh, dolyar yung nakalagay dyan. Okay na yan, huwag ninyo gagalawin. Click natin yung channel. So, punta tayo dito sa feature eligibility. Yan, kung mapapansin nyo, uh, naka-enable pa lang yung uh, step one. So, kailangan natin dito ma-verify yung uh, YouTube channel natin. Napakadali lang yan. I-ano lang, lagay nyo lang yung cellphone number ninyo. Then, uh, kailangan nyo lang yung O T P. Ilagay nyo yan dyan. Ito, uh, sa susunod na yan, pagka uh, malapit na kayo ma-monetize, madali lang din yan. May, may pagpipilian lang kayo dyan. Pag okay na yan guys, click na natin yung uh, save. Yan, okay na. Diba? Ganun lang kadali guys. Pagka gagawa ka ng YouTube channel, uh, advantage talaga pag gagawa kayo guys sa computer, di ba? Sa may mga computer dyan. Pero siyempre, karamihan naman sa atin, cellphone lang yung gamit. Ito yung pagkakamali ko dati guys, nung nag-umpisa pa lang ako noong two thousand twenty, no? Na cellphone lang ang gamit ko. Na hindi ko alam kung paano gumawa, nanood lang na ako ng mga tutorial. And yun, mali-mali yung gawa ko. Kumbaga, wala akong hashtag, wala akong tags, yung category, hindi ko rin alam. Yan. So ngayon, kaya kumbaga, uh, alam na natin kasi na ano na natin sila. Kumbaga, na-explore na natin yung YouTube. Kaya alam na natin yung step by step kung paano gumawa ng YouTube channel, kung ano yung mga mahalaga. Di ba? So ngayon guys, click na natin yung ano natin, channel natin. Dito, pwede na tayo mag-upload guys, di ba?
I-view na lang natin yung channel natin. Okay na to. May YouTube channel na tayo guys. Ganun lang kabilis gumawa. Kailangan na lang natin mag-upload ng video. So, click natin to. Kumpleto na yan guys. Uh, kumbaga ano na. Wala ka nang gagawin dyan kundi mag-upload dahil meron na tayong uh, YouTube channel na nagawa. Ayan. Pag mag-upload naman kayo ng video, napakadali lang guys. Di ba? Click lang ninyo yung ano, itong plus na to. Click nyo yung plus na yan. Humanap na kayo ng video, then upload nyo na. Di ba? Yan, napakadali lang guys. Yun, yun lang. Ganun lang naman guys gumawa, no? Yan, katulong lang si ChatGPT. Kung halimbawa papagawa kayo guys ng ano, ng uh, description kay ChatGPT, or pwede rin kayong mag-ano guys ha, mag ano kay ChatGPT. Pwede rin kayong magpagawa ng ng prompt para sa banner ninyo and sa uh, photos nyo or profile. 'Di ba? Si ChatGPT nang gagawa. Kahit sa YouTube uh, channel name ninyo guys, eh ano kayo, magtanong kayo sa, kay ChatGPT ng uh, sabihin lang ninyo, uh, gawan kayo ng uh, YouTube channel ideas, di ba? Siyempre sabihin ninyo kung about saan ba yung ano niyo, gustong niche ba ninyo. Yung sabihin niyo kung anong niche niyo. Tapos doon mamimili ka na ng ano niyo, mamimili na ng channel na gusto ninyong uh, ilagay sa YouTube channel ninyo. Di ba? Si ChatGPT na yung ano, uh, magbibigay ng lahat, pati description, tags, hashtags, script, kaya-kaya na nilang gumawa. Di ba? So yun lang naman guys, abang-abang na kayo sa next video natin, no? At kung nakatulong sa inyo itong video na to guys, don't forget to like and subscribe, no? I-hit nyo na yung notification bell para updated kayo sa ating next tutorial video. Maraming salamat sa panonood nyo guys, at kita-kits na lang tayo sa next video.